Hello guys! Good morning. Ngayon tapos na ako maghugas ng mga plato. Malinis ko na yung aking paligid dito sa kusina. So ngayon guys, samahan niyo ako magluto ng ulam namin. Magluluto ako ng munggo. Ayan ang sahog ng aking munggo. Lagyan ko muna ng ano, habang piniprepare ko itong aking mga gulay. Ito yung isasahog ko sa munggo ko ngayon kasi walang ano, tawag dito. Wala akong nakitang dahon ng ampalaya. So, ito magiging sahog ko. Hindi ko alam kung nasaan yung isa nito. Mahulog yata sa kalsada. Ewan ko. Basta dalawang binili ko nito. Bibili na lang ulit ako. Isa pa. Ayan, siyempre. Tapos bumili ako ng another bawang. Ayan. Ayusin ko muna itong aking mga pangsahog. Ayan, may kanin pa naman kami dyan. Kasi wala yatang kumain ng ayos kagabi. Hindi nagsikain ng ayos kagabi. Ano ba ulam namin kagabi? Itlog yata yun. Ito na lang isasahog ko sa munggo. Kasi ito naman ay hindi na ano. Kaya ano ko lang naman to. Hindi siya nadudurog. So, alugbati nga sana ay hindi naman kinakain ng mga alaga ko yun. Lalo na ako. Hindi ko naman kinakain yung alugbati. So, dito na lang ako sa kinakain namin. Sa munggo naman kahit naman ano ilagay mo. Basta lang may gulay, ayos na yun. Ano to? Chinese pichay. Bok choy ba? Bok choy. Yan na lang ang kinakain ko. So, ito na ang sahog natin. Yan ang kinakain natin. Ayoko ng alugbati. Nakikita ko kasi yung alugbati kung saan saan, saan saan na lang iniihian. Ayoko ng ganun. Saka parang hindi ko gusto yung lasa na. Mas gusto ko pa yung saluyot kaysa sa alugbati. Mas okay pa ako doon. Yung saluyot daw ay may ano yun, mapakla. Ewan. Hindi pa kasi ako nakain yun. Lagay natin dito. Siyempre para lang may gulay. Kahit naman ano kung anong trip mo ba ilagay sa munggo mo. Ayan.
Bago ako maglinis-linis ang kabila, lutuin ko muna itong ano, munggo. Saglit lang naman ito. Hindi naman ako aabot ng 2 oras dito. Kasi naipakulo ko na yung munggo. Ayan. Ayan. Kahit sala sa araw yung ating munggo, ayos na yun. Ayan. Ngayon ko feel magmunggo eh. Kasi nung mga nakaraang araw, wala akong appetite. Ilang araw ako kumain ng ano, ng kanin ng sinasabaw ko lang ay gatas. Kasi ayoko nga ng may lasa. Nasusuka ako. <laughs> Ang kinakain ko lang ay ano, kanin lang tapos ano, may sabaw na gatas. Ang lakas ng trip ko, no. Ayun, yun ang tinatanggap ng sikmura ko eh. Tapos konti lang, nauubos ko. Kasi nga, hindi ako pwede hindi kumain kasi uminom ako ng gamot. Kaya yan. Ang trip natin ay ano, iba. <laughs> Tapos ito. Asan na lagayan ko dito? Ay, dito naman ito. Doon naman natin ilalagay sa kabila. Hindi pala masyado malaki. Diba? Ang dami ko talagang aayusin dito sa bahay ko. Hintayin ko lang lumakas-lakas ako. Ayan, siyempre. Guarda mo tayo dito sa ating gulay. Ayan. Munggo, tapos masari-saring gulay. Ayan. Wala akong nakitang dahon ng ampalaya dito na lang. Ampalaya at saka ano, bok choy. Ayan. Okay na yan. Masarap na yan. Lagyan lang natin ng lagay ng ampalaya para masarap. Ayan. Ang mga nakaraang araw ay wala tayong panlasa. Kaya babawi tayo ngayon sa gulay. Okay. And then, hiwa tayo ng kamatis.
Hindi pa ako nagwalis dito sa kusina. Ang dami ko talagang gagawin. Hindi nga ako naglaba ng ano eh, gawa ng hindi ko talaga kaya. Baka tayo lalong lumala ang sakit ko. Diba? Sa ibang araw ko na lang yung labanan ano. Ito may dalawang uniform pa naman si Kulot doon. Baka Tuesday ko na ulit yung lalabahan. Saglit lang naman nalutuin to kasi ano, napakulo ko na yung munggo. Bumili ako ng bigas kasi naubos na yung binigay ni Mayor Hain. Dami ba naman ng, laki ba naman ng pamilya ko dito, dalawang pamilya kami dito. Wala yung binibilhan ko ng bigas dun sarado, nagsimba yata. Sa iba ako bumili pero hindi, 3 kilo lang ang binili ko. Tikman ko lang kung maayos ang masarap ba. Alam mo naman si Kulot, ayaw niya ng bigas na ano, hindi maganda. Nareklamo yan. <laughs> Marunong din reklamo. Pag hindi niya gusto ang bigas, ma, saan ka bumili ng bigas? Sasabihin niya sa akin. Bakit? Hindi masarap? Sabi ko, opo. Hindi ko gusto ang lasa. At least nagsasabi siya. Hindi yung kumakain lang siya, napipilitan lang. Yun naman ang palagi kong sinasabi. Pagka hindi mo gusto, sabihin mo ang totoo, hindi yung napipilitan ka lang. Kaya pag ang kumakain siya napipilitan, hindi nabubusog. Ang gusto ko kasi pag sa pagkain, masaya. Masaya siyang kumakain, hindi yung napipilitan lang. Kaya yan si Kulit, sabi ko, huwag ka masyado kumain kasi nagdadalaga ka na. Hindi na pwede sa'yo kung ano-ano na lang isasaksak mo dyan sa bunganga mo kasi once na ikaw tumaba, mahirap magpapayat. Okay lang medyo payat ka, basta healthy ka, ayos na yun.
Hindi ko sinasanay si Kulit na kung dati nung bata pa siya, okay lang siya, ano pa lang siya. Kung anong gusto niya isalpak sa bunganga niya, ayos lang. Ngayon hindi na. Binabantayan ko na yung mga kinakain niya. Kasi mahirap na eh. Ayaw ko sila katulad ng ibang tao na sige lang ang salpak sa bunganga kahit busog na. Pipilit at gusto pa daw. Sabi ko, huwag mo ugaliin yung ganyan anak ha. Yung kahit busog ka na, kain ka pa ng kain. Hindi maganda yun. Alam mo ba, hindi rin maganda yung ano, busog ka na, pipilitin mo lang dahil gusto mo yung pagkain. Kasalanan din yun. Alam mo ba yun? Ginaganyan ko siya. Matakaw. Pwede naman ulitin sa isa pang pagkakataon. Yun lagi ko sinasabi kay Kulit ko. Ay, pangit din yun. Nakita kasi akong tao na ano, kahit busog na busog na eh, ngab-ngab pa ng ngab-ngab ng pagkain. Sige pang kain. Hindi ko gusto yun. Parang ako ang naano. <laughs> Ako ang naaawa sa katawan niya. <laughs> Meron akong kitang taong ganyan eh. Ang dami ng kinain. Alam kong madami na kasi magkasama kami. Alam ko madami na siyang kinain. Pero sige pa ang kain. Sige pa ang bili. Sabi ko, kakaawa ang katawan nito. <laughs> Sabi ko na nga sa sarili ko. <laughs> Kaya yung mga anak ko pag kumain ng kumain, hoy, wala na bang bukas? <laughs> Huwag niyo sanayin ang katawan niyo na kahit busog na eh, banat pa kayo ng banat. <laughs> Yung katakawan baga, parang walang bukas, di ba? <laughs> Ganun ako sa mga anak ko. Although, may pambili naman, bakit naman wala? Yung akin lang, ilagay lang sa tamang pagkain. Balance diet ba? Sabihin, porket may pera daw, eh, pwedeng kumain ng kumain hanggat gusto niya. Hindi naman pwedeng ganun. Hindi may pera, pero hindi pwedeng ganun ang kain. Kaya, kakawawain mo naman yung katawan mo pag nagkasakit ka. Hindi lahat ng mataba, ma-healthy. Hindi lahat ng payat ay healthy. Kailangan balance. Ganun yun.
Ay, Diyos mio, pulgoso. Dahil nandito na naman tayo. Nandito pa lang ako sa kusina. Wala dito yung mga kaaway ko. Yung isa kong anak ay lagi kong kaaway at matigas din ang ulo, hindi nakikinig eh. Sabi ko, umalis ka na nga dito. Buti pa umuwi na lang kayo ng Bicol. Masakit ang ulo ko sa inyo eh. Uuwi na yung mga anak sa October. Pauuwiin ko na siya eh. Ayoko naman sana pa at ayoko sana mawalay sa apo ko, kaya lang kailangan nila matuto. Kailangan matuto. Tumayo sa sariling paa. Hindi yung lagi lang naka mama, mama. Ayoko nang ganun. Kasi nung pinanganak ko sila, naku, mag-isa lang ako sa buhay ko. Walang magulang na tumayo para sa akin. Yung gusto ko, yung sarili nila, alam ko nandyan lang ako, pero pag kailangan nila, pero hindi lahat ng panahon aakuin ko yung responsibilidad nila para sa anak nila. Hindi ako ganun. Ayaw ko. Sabi ko, kayo at nagkaanak, responsibilidad niyo yan. Hindi ko responsibilidad yan. Ang responsibilidad ko, kayo. Nung pinanganak ko kayo, nung pinapalaki ko kayo, yun ang responsibilidad ko. Ngayon, nag-asawa ka na, responsibilidad mo na ang sarili mo, ang asawa mo, ang pamilya mo. Pero hindi yung lahat mo iaasa sa akin at may kapatid kang dalawa nag-aaral. Ngayon, kung may maitutulong ako, tutulong ako. Pero huwag kang mag-expect na sa lahat ng bagay na hihingi ka, maibibigay ko. Ganun ang sabi ko sa anak ko. Magsikap kayo, sabi ko. Kaya hindi gusto mo man yan. Yan ang lagi kong pinapamukha dun sa anak ko. Hindi pwedeng laging nakaasa. Kaya hindi ako laging bata. Nagkakaedad ako. Hindi sa lahat ng panahon ay malakas ako. Kailangan nila matuto. Ay, Diyos mio. Niluto ko muna sa tubig yung baboy. Tapos pag natuyo na ito dito sa tubig ay lagyan ko na ng mantika, saka ko na igigisa-gisa. Ayan yung aking munggo. Balatong. Natuyo na nga siya. So, sakto lang to. Wala siyang water.
Lagyan ko ng mantika. Malapit na maubusan ng ano. Malapit na maubusan ng tawag nito, tubig. Ang dami ko pang linisin ba? Pero dahan-dahanin ko lang, baka tayo mabinat. Nakakaawa ang kulit ko pag ako may sakit. Napapabayaan sa pagkain. Kung ano na lang ang maibili, yun na lang. Ako pa naman pag may sakit, nawawala ako sa focus. Wala akong maisip na tama. Hindi nagpa-function ng tamang utak ko. Kahit naman siguro sino. Tapos ang kalat-kalat man, ang kalat-kalat. Ngayon, nilinis ko na, medyo okay, okay na. Pero hindi pa yung talagang totoong linis. Kunti pa lang na linis-linis lang. Kaya wala na sa align yung aking mga ano, mga condiments dyan. Kasi nga sila ang, yung ilang araw sila ang nag-ano dito sa kusina ko. Yung mga nakaraang araw, eh, yung kusina ko, puro patak ng toyo, patak ng mantika, patak ng pinaglutuan. Ayan. Ay, madaling sumabog na naman kahapon eh. Ayan, okay na. Ito na siguro ito, tapos ito na siya. Ayan guys, lagay ko na. Oh, sabay-sabay na yan, mekos-mekos na yan. Ganun din, pareho lang din ang luto. Takpan lang natin ng very light.
Isilid ko tong ampalaya kasi medyo mahal. Tagal-tagal maluto to. Gisa-gisa natin ng kaunti. Sana nga itong buong week, huwag muna umulan. Para matapos nila yung kanilang exam. Lagi nilang nabibitin ang kanilang exam. May exam sila next week eh. Siyempre, mekos-mekos, bye-bye. Lagyan natin ng ano. Huh? Saan na? Wala na. Ay, grabe itong dalawa mag-bitching. Wala. Ay, grabe sa. Hala, oh. Hanggang din na yun eh. Grabe sa ano itong mga alaga ko maggamit ng ano. Grabe. Kabibili ko lang, no? Yung malaking ano, magic. Grabe magkakasakit itong mga alaga ko dito sa condiments eh. Patawarin ako ni Batman. Nasaan na yun? Hala. Ay, grabe sila makaasin. Ay, maka ano. Pawisan na ako. Hala. Grabe. Naubos yung kalaking ano. Ang dami-dami pa nun. Kailan ko lang binili yun ng isang linggo. Teka nga.